Hi guys, what's up? Magandang hapon po. Nakapagpadala po ba kayo ng pera kahapon or ngayong araw lang po kayo nakapagpadala? So imagine niyo po yung palitan ngayong araw, bumulusok po pababa ang palitan compared po kahapon. Sa S T C Pay po, yung exchange rate kahapon was fourteen point nine zero and ngayon po is fourteen point seven nine. So imagine, laki po ng binaba ngayon. So yung palitan na yan, magkakaroon po yan of course impact para sa atin or mga O F W kasi malaki din po yung mawawala kung nakapagpadala tayo ng pera ngayong araw kung hindi natin nahabol yung kahapon na rate. So titignan natin dyan sa calculation magkano nga ba yung advantage kahapon at disadvantage or yung mawawala kung ngayon tayong araw nagpadala. So ayun guys, this is only just an information po para at least alam natin yung kahalagahan ng exchange rate. Ayan guys, sa taas yung calculation. Ayan, based po yan sa rate kahapon at ngayong araw. So please take note guys that no one can predict the rate po. Even analysts, even economists. Mahirap po i-predict ang rate. Even tignan nyo po yung stock market po. No one can predict kung bababa yung global market or let's say yung ating stock exchange, di natin alam kung today bababa or bukas tataas because no one can predict the economy po. Broaden po yung economy at maraming factor ang nakakaepekto sa economy po. So, ayun guys, I hope this video will help a lot po sa mga tao nagtatanong about what would be the advantage and what would be the benefit kung nakapagpadala tayo with the higher rate po. So ayun guys, before we proceed po, I'm asking your kind support to please don't forget to follow and share na din po. So see you and God bless you all po. Hi guys, welcome back po. So tignan po dyan natin sa taas yung calculation. Imagine po natin yung padala natin is dalawang libong riyal. Eh, dyan po sa taas makita nyo yung fees na seventeen point two five. So, and then after deducting yung uh, charges, yan na yung manititira sa ating pera, one thousand nine hundred eighty-two. Parehas po yan kasi S T C Pay po yung calculation na yan. So, pinalitan lang po natin yung exchange rate na fourteen point nine zero kahapon and then fourteen point seven nine ngayong araw. So, dyan makikita nyo yung kaibahan kung kahapon kayo nakapagpadala, yung pera matatanggap ng family nyo is twenty-nine thousand five hundred forty-two and then let's say ngayon is twenty-nine thousand three hundred twenty-four. So, i-minus po natin yung dalawang yan. Ibig sabihin, mawawala sa inyong pera is two hundred eighteen pesos po. Peso na po yan. So, kung ngayon po kayo nakapagpadala ngayong araw gamit ang exchange rate na fourteen point seven, fourteen point seven nine and then kung fourteen point nine zero, ibig sabihin may na-take advantage kayo kung kahapon kayo napagpadala na two hundred pesos po. So yan po yun guys, kasi may mga nagko-comment at nag-i-inbox na medyo na-take advantage nila yung kahapon na rate kasi, kasi nga hindi sila nakapagpadala ngayong araw, which is mababa yung rate ngayong araw nga po. So this video po is just like an information kung bakit nga mahalaga tignan yung exchange rate. So yun guys, so two hundred eighteen pesos is malaki na din po yan sa atin. Imagine mo ilang kilong bigas na din po yan. Lagi ko nga sinasabi yung two hundred is malaking bagay na po yan sa atin. So it will help a lot na para maka-extend sa ilang kilong <laughs> bigas po. So yun guys, maraming salamat and I hope this video helps. And as I asked, please don't forget to follow and God bless you all po. Bye-bye.